Hello.
May ano po, scoliosis tsaka yung
Dextroscoliosis ng thoracic spine. Dextro, ayan oh.
Opo. Elementary pa po ako niyan, sir.
Hindi, ano to, since birth yan.
Oo.
Yung mga ganito, kasi, sa ano yan, lumalabas kasi yan, pag medyo, hindi, makikita to mga 7 ka na, pataas.
May edad na. Mm.
Tapos, yan, pagka umiidad ka na, syempre, doon lang tayo curious magpaano eh.
Opo.
X-ray eh. Akala mo wala yan, pero since birth pa lang meron na yan.
Opo, dito yung ano ko, yung opo, parang may clear ngayon.
Diyo mo, malabas. Dextroscoliosis.
Scoliosis, magkaiba po ba yun? Scoliosis dextro?
Hindi, position lang. Pag sinabi kasing scoliosis, mag-ano siya, mag-S, scoliosis. Meron kasi ang kahawig ng dextroscoliosis, levoscoliosis. Yan ang magkahawig, isang pagano lang. Kaya katulad yan, pa-letter silang, isang pakanan lang. Ang scoliosis kasi,
Mm.
S talaga.
magmula rito sa lumbar, gaganon. Yan ang scoliosis.
Hanggang taas.
Nung
Dextroscoliosis, isang paganon lang. Dapat yan, di ba, paganon ang likod natin. Paganyan. Paganyan yan, parang may kurba yan eh. Oh.
Opo.
Ang ano kasi, ang dextro, kahit nakaharap, kahit nakatalikod ng ganyan, nakaganito. Yan, kagaya nito. Tingnan mo yan, oh. Straight dito, pagdating dito, toy. Ang libos ko, halos parehas lang din yan. Mas mababa lang. Dito sa lumbar, ang kadalasan libos ko eh.
Ah, halos mapunta na siya sa may pelvic.
Nung pina-check ko po yan sa ortho, tinawanan lang ako, sabi niya matanda ka na, wala na tayong <laughs> magagawa.
Oo, totoo. Totoo. Ano yun, marirelief na lang kayo to, gantong edad mo. Pinaano kasi to. Pinaano kasi to. Pinatitreat to kasi, mas maganda teen ka pa lang.
Mm. Kasi,
Ang mangyayari rito, mababawasan lang to ng konti, idol, pero hindi to mape-perfect. Kunyari, nasabi natin 20 degrees ka. May degrees kasi yan, sinusukat. May degrees kasi yan. Sabihin natin 20 degrees ka. Sa edad mo ngayon, possible na mabawa yung 20 degrees, maging ano lang yung 15 degrees, 16 degrees, mababang porsyento ang ano nun. Hindi ka tulad pag bata ka pa. Very strong bones ka na kasi. Kaya
opo.
Oo, matigas na.
sinabi sa'yo ng ortho, intact na kasi yan eh. Hindi ka nalalaki, hindi ka natatangkad, hindi ka possible tumaba ka lang. Sa mga ano lang yun.
Oo nga po.
Pero yung internal natin, mga buto-buto, hindi na mababago yan.
Kaya
Ang mababago lang dyan, konti lang. Yung mga disc. Kasi lalagutok yan eh.
Possible na mabawasan ng mga 4 degrees.
Oo nga po dito. Hanggang sa...
Ganun lang yan. Kasi ang may problema sa ganito, mas mabilis kayong mangawit kumpara sa aming mga diretso.
Oo nga po, yung mga mangalay.
Pag nagbuhat tayo, kunyari sabay tayo nagbuhat ng 20 galon.
Mm.
Ikaw, kahit mas malaki katawan mo sa akin, kakayanin natin yung 20 galon, pero <laughs> mas pagod ka sa akin.
Sabay ko. Oo.
Kasi, ano ka eh, tabingi yung likod mo eh. Sa higaan lang.
Madalas nga po yung likod, parang ngalay na ngalay po talaga siya.
Ngalay na ngalay kasi ang laki ng letter C yung gitna, thoracic to lumbar.
Malamang po ba?
Possible. Check mo yung ano, anong edad na anak mo ngayon?
8 po.
8? Check mo yung likod niya. Hindi pa naman pwede pa x-ray yung mga yan eh. Kapain mo yun oh. Ang likod kasi natin may kanal. May kanal. Kapain mo yung likod niya.
Pag ganyan po, ganyan o.
Sumasakit ba siya?
Hindi po, hindi. Pag naghihikab lang, masakit. Pag ano. Pero syempre, pag may time na paghikab ka, ang sarap.
Ganito paghihikab. Parehas tayo ng tignan mo ha. Tignan mo yung sa akin oh.
Ah, parang ganun nga po. Parang ganyan.
Ang technique ko dyan, pag naghihikab ako, huwag tayong careless. Kailangan chin-in tayo. Kahit gaano kalaki. Tignan mo siya kanya, meron din eh. Tignan mo kayo sa'yo, par.
Ah, ganyan din. Masarap.
Pare-parehas tayo. Pero nakokontrol namin yung pagkasakit kasi alam na namin kung paano. Kasi pag naghikab tayo ng ano, ako nga dati wala ako nito eh. Kakaayos ko ng ganyan. Lumuwag yun dito. Napansin ko may pumipitik na eh, oh.
Ako din, sabi ko, pag siyempre may time na antok na antok kapag hikab, ah, parang,
You know, kailangan hindi tayo careless paghikab. Tatadaw, hikab.
<laughs> ganyan nga lang po.
Yan.
Ganyan lang.
Oo. Magandang ano yan kasi hindi maglalak. Kasi yung condyle natin, napupudpud din yan.
Opo.
Yung pinaka-edge, yung pinaka-ano.
Opo.
Wala namang masakit. Huwag na. Dito, meron dyan. O, kasama na yan sa dextro. Ganyan.
Nakalak na po. Ganun.
Nangangawit na. Pag kumain, hindi sila makatagal. Sumasakit yung ulo. Sumasakit yung tenga. Pero sa'yo, wala naman. Good yan. Technique lang paghihikab.
Opo.
Technique lang. Subukan mo yun palagi. Kahit gaano kabinat. Basta paloob. Tandaan nyo yan, may mga ano, paayos nyo muna. Pag sablay rin kasi yung panga nyo, hindi pa naayos. Hindi rin ngayon, hindi rin healthy yung paghikab nyo paloob.
Subject for ano ako dati, sir, eh, yung, hindi po yung x-ray ngipin, kaso mahal.
Operation?
Sabi ko, wag na. <laughs> Hindi ko masakit.
Hindi mo masakit eh. Normal na yan. Relax lang.
Nakakatanggal ng sakit yung kakulangan sa pera, no? <laughs> Yung punong-puno ng pera, tapos pinano, bugbog sa gastos, masakit pa rin. <laughs> To the right, kanan ka. Pag ganyan, higa ka patagilid.
Pati sa tuhod ko, Diyos ko po, parang
Sige, check ko na rin yan. Ano yung anak mo, babae, lalaki?
babae po.
Ako, mas weak ang babae, mas marami. Yung mga guhit niya, mas marami babae dyan.
Yan oh.
Oh. Kabilang side. Naramdaman mo yun hanggang dito.
Oo nga po. Ang dami.
Yan ang magpapata. Tatanggal ng compression sa mga disc. Yan, oh. Hmm?
Ah, sarap.
Okay, tihaya. Opo. Kanan, kaliwa.
Ito po, pag ano po ako ng pantalon, hindi siya mas may araw lang na masakit.
Kanan. Vic Manuel, oh.
<laughs>
Ayos. Kung pabubura yan, malakas maglaro yun. Dapat pinapray mo. Mami, ibibenta mo na yan kay Boss Toyo. <laughs>
Tropa po namin eh.
Baka madali ng ano yan, baka madali ng laba, matanggal.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Pero sayang. Vic Manuel. Nagkakaroon lang naman ng halaga yan, mas nagiging mahal pag na lumipas na yung panahon, namatay na yung tao. Ganun. Dapa. Oh. Kapain mo yung sa anak mo habang bata-bata pa. Ganunin mo yung dito, may kanal kasi yan, oh.
Oh.
Yan, oh.
Yan nga po, mananganay din po dyan.
Masusundan mo yan. Masusundan mo yan. Yan, katulad yan, kanal ito dapat.
Opo.
Tignan mo yung sa'yo, ito yung kanal, nandito yung buto mo, oh. Ayan, oh, lumihis na siya. Ito na yung buto mo.
Ayan nga po. Naramdaman ko, ano.
Kasi may kanal yan, oh. Ayan, oh. May kanal. Yan dapat nandyan yung spine. Pero sa kanya ito, labas sa kanal. Makakapa nyo yan.
Kaya.
Ay, sorry po.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo. Atras ka konti ron. Yan.
Sabi ko, ano eh, nakita ko kasi yung ano po video na ano, taga Zambales din, yung babae na may scoliosis. Sabi ko, ay, talagang ano, baka sakaling <laughs> bumibalik pa. Kaya punta kami dito.
Hindi, mababawasan na yun. Naramdaman mo kanina yung sobrang dami.
Opo.
Yun, pan-decompression.
Oo nga po.
Para ginhawa ka talaga kasi marirelease yung ano, compression.
Ginhawa. Mula dun sa baba hanggang taas. Parang hagdan na ano eh.
Hindi, yung napanood na sabi ko sa kanya. Pag mga teens pa lang, binibrace yan.
Oo nga po.
Sa'yo kasi very strong ka na eh.
Opo.
Yung sinabi sa'yo ng ortho, hindi, siyempre kailangan lang din mapaunawa sa inyo yung ano.
Okay pa.
Siyempre, maniniwala ka ron. Kasi nga, strong ka na eh. Hindi ka nalalaki, hindi ka natatangkad. Kung tumaba ka man, sa mga ano yun, madadagdagan ka lang ng fats, pero yung paglaki ng buto, wala na. Sagad na yung height mo na yan. Maganda ititreat yan, mga 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Babantayan ko pala yung ano ko kung sakali.
Yun. Kasi yan, makikita mo, baby pa, hindi pa nakikita, pero pag dumating na yung nagmamature na siya, 7 na yan. Para
Saglit lang po.
karoon ng halaga.
Yung madalas po, tumitigas. Eh, ewan ko ba bakit.
Ano yan, siyempre, sira nga yun ano eh. Hanggang dito kasi yung ano, oh.
Ayun nga po.
Magmula, oh, pagdating dito, gaganon na siya eh.
Dito nga po, ewan ko, parang may
Naiinat yan eh. Naiinat. Yan nga, nakita mo sa akin, ganyan na ganyan.
Eh, patapos na rin po ito.
Okay, thank you.
Thank you po.
Oh.